Amaw ni magdula karon mga master. Marlon ng Tagum sa pula versus Tony ng San Miguel sa blue. Ah, may adlaw ka na tanan mga master. Aniya na usab ang inyong MugatDama T V. Magpakita og mga dulang dama dinhi sa Tagum City. Ang nagdula, Tony ng San Miguel sa pula versus Marlon ng Tagum sa blue. Kung bago ka pa lang sa akong channel, paki-subscribe ug hit ang notification bell para updated mo sa mga bago na kong videos. Ay, shoutouts na diha sa mga solid subscriber na to sa may Garden City of Samal o gilabi na diha sa may La Libertad Tibalog. Shoutouts kinyong tanan. Og daghang kayong salamat sa makanunayan niyong pagsuporta sa MugatDama T V. Anwar Salig Lagia, Rams Waray ng Kilig, Delphine Baldubia, Bong Shakala, Danilo Brahido, Engineer Tawi, Engineer Ernald Rubio, Scubatic Divers ng Ulm Lods, Saudi Arabia, Dix Luna ng Talisay, Cebu, Basilio Marga ng Hagonoy, Davao del Sur, Joey Vlogs ng Butuan, Batang Baroy Dama T V, Jongrad Cesar Mix Vlog, Antonio Lumbay Vlog ng Alicia Bohol, Dix Luna ng Talisay, Cebu, Paterno Binda, Bindanya ng Albay, Benito Layusa, Reka Paras ng Binangonan Rizal, Jimmy Pansit ng Tagum, Jubin Bayukat ng Kimamon Santo Tomas, Leopoldo Manggubat ng Naga Cebu, Michelle Ortez, Mayong Maganti Sinto ng Bato-Bato San Isidro, Cipriano Arellano ng Guimaras, Danny Digo ng Ayala Zamboanga, Tuper ng Barili Cebu, Jay ng Cebu City, Nelson Hermosilla, Wapo Gamindi ng Camarines Sur, Colin Morga ng Infanta Quezon, Charlie Gador ng Negros Occidental, Rodrigo Peralta. Og siya po dahil sa iyang mga kaubanan kay Tino Puli Litoy Perucho ng Iloilo, Joey Bululo Tubo ng Butuan, Ninyo Carnicero Panabo, Edgardo Sarmiento ng Olongapo, Jose Canding ng Pagbilao Quezon, Rick Caparas ng Binangonan Rizal, Efren Pisa ng Canada, Silvano Dumaguete, Steven Diaz ng Panabo, Talibundama T V, Julius Lasia ng Cebu, J R Cruz ng Kalituban, Patrick Sanay ng Tanay Rizal, Roger Ocampo, Joseph Ungay, Arnel Magician ng Agdao, Dado Katarang Baliwag, Bulacan, Nanmals Mix Vlog, Ali ng San Remigio, Cebu, Choy Bots ng Panabo, Ernel Monterola ng San Fernando Bukidnon, Ronald Antuga ng Tagum, Prisco Salahid ng Loon Bohol, Johnny Lumakang ng Tagum, Bulutano ng La Oliver Canuto ng Samal Island, Carmelo Tarion, Gaudioso Batingal, Happy Blini ng Calabarzon, Edwin Cortez ng Surigao, Jason Limiares sa Manila, Rubin Gao ng Tagum, Rolando Silvio ng Talacogon, Agusan. Og shoutout po dahil diha sa itong mga kaigsunang O F W nga padayon nga suporta sa MugatDama T V, kay Damaan T V ng Dubai, Camilo Acosta ng Jubail, Saudi Arabia, Warren Van Lashan, Germany, Ripin Riga ng Saudi Arabia, Philip Grisdom ng Hawaii, Joel Bacaron duha ka Raul Anay ng Hong Kong ug kay Sir Buboy Amora, shoutouts. Sa may Maniki kapalong kay Ruel, og sa may Pag-asa kapalong kay Ninong ug kay Kambal. Sa may Asunsyon kay Steve Bangkok ug kay Boss Maui. Og sa may Carmen kadati kahigas ng Carmen, shoutouts. Sa may Samal kay Porto ng Samal ug sa may Sasak kay Bitud Hinilaso. Og shoutout po dahil sa tanang damador no sa may Digos City. Og gilabi na sa ilang presidente diya kay Boss Jun Bagaan. Sa may Kidapawan kay Ariel ng Kidapawan, shoutouts. Sa may Mintal kay El Presidente Alex Bintian ng Skyline. Kay Boss Titing ng Agdao, din siya ng Mintal o kay Boss Bonbon ng Mintal, shoutouts. Sa may Tibungco kay Goodmalin, kay Rinsky ng Tibungco kay Robert Laguna. O gilabi na diya sa may Agdao kay Boss Maning ng Agdao, kay Master Edwin Cabalquinto, Master Sarsi Banok aka Master Pogi Moves, o kay Master Payat ng Agdao. Ug ato suportahan ang YouTube channel ang Dama Payat T V. Makakita ta dito mga quality moves sa dula nga dama. Sa may Toril kay John Lloyd Pocot, Ken July Ragasa o kay Kaloy Jamali ng Toril, shoutouts. Sa may Pindasan kay Gili, kay Marvin Kadurong Flores o kay Busdado ng Pindasan, shoutouts. O gilabi na diya sa may Mako kay Jomar Kaigas, Mario Siliada, shoutouts kanyo tanan. O sa tanang damador diya sa may Nabunturan, shoutouts usab kaninyo. Ilabi na kay Romeo Gis, Boy Dogos, kay Tagnok ug kay Rinwin Montesilio, shoutouts. O katong wala na shoutouts, comment lang mo sa baba aron ma-shoutout mo sa sunod nato nga mga videos. Dula ni Marlon ng Tagum sa Blue versus Tony ng San Miguel sa pula. Rematch na ni mga master.
Kiray Peng. Apila ni karga si sana oh. Nagtaog sake.
Unsa may problema?
Sa likod.
Ah, panalo Marlon ng Tagum. Ah, padayon ta sa atong dula mga master, dula ni Tony ng San Miguel sa blue versus Marlon ng Tagum sa pula. Uno puntos na ang pula ni mga master.
Sa
Ay.
Real pa. Pagibahaw isa.
Dinaan sa yaman.
Naunhan dyan, naunhan.
Ah, panalo Marlon ng Tagum. Daghang salamat ug maayong adlaw kanaton tanan.